Ayan, magandang hapon na pala, mga kabayan. Ayan, may pasahero tayo ngayon. Nagpaalam tayo mag-video. Ngayon ibibigay natin sa kanila yung ginagawa natin araw-araw, free ride. Kaya kayo nasa free ride ngayon ni Kuya Taxi Vlog. Ayan. Ayan sila, ayan. Ayan, oh. Ayan, kayo ang nasa ano, libreng sakay sa taxi.
Wow.
Oh. Kuya Taxi Vlog ako yun.
Ano pong page?
Taxi Vlog.
Taxi.
Ah. Ayan, ayan si sir, ayan si ma'am, ayan. Ah. Ano pangalan niyo, sir?
Aldrin.
Aldrin.
Nacho.
Ano probinsya niyo, ma'am, sir?
Cagayan.
Cagayan de Oro, Bali.
Cagayan Valley.
Uy, taga Cagayan Valley. Taga ano, Cagayan Valley, shout out sa inyo lahat. Taga sa inyo yung free ride natin ngayon. Ayan. Kayo, ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Joel po.
Joel?
Joel, oo.
Joel. Ayan. Ayan si ma'am. Ano masabi niyo, ma'am, dahil free ride kayo?
Ay, thank you po. <laughs>
Gulat ba kayo dahil nag-offer ako sa free ride?
Oo.
<laughs> Kanina pa kayo nag-aabang dyan, ma'am. Hindi ba kayo nag-try sa Grab or sa ano?
Ay, hindi po. Bumaba lang. Ay, kakababa lang namin din sa.
Ayan. Ito, maiksing video lang to, mga kabayan. Sila ang bahagi ng free ride. Ayan si baby, oh. Ilan taon ka na, baby?
How old are you daw?
Ilan taon na?
4 po.
Ayan. Mamaya nasa YouTube channel ka na. Mapapanood ka nila.
Oo,
Oo. Yung ano ko, araw-araw kasi to. Araw-araw to, isang video, isang free ride. Ayan, mga kabayan, nandito tayo sa Intramuros. Ayan. Intramuros, mga kabayan. Ayan. Sila, sir, magsisimba kayo, sir?
Magdadasal lang. Bibisit lang.
Bibisit lang. Ayan, mga kabayan, sila magbibisit lang dito. Kahit ikutin muna natin tong ano para medyo mahaba yung video nila. No? <laughs> Ayan, ah, ayan, ah, Intramuros, mga kabayan, punta kayo dito. Ayan, para kayo naman ang maging bahagi sa free ride ni Kuya.
Shoutout nyo yung mga taga sa inyo, ma'am.
Ay, shout out po sa mga taga-Tuguegarao dyan. <laughs> Oh.
Ayan. Kayo, sir.
Shout out po.
<laughs> Parehas po ba?
Taga-Tuguegarao.
Diyan kayo na, diyan kayo na.
Opo.
And ayan mga kabayan, ito pupunta nila, ma'am, ayan oh, Intramuros Cathedral. Ayan. Sila ngayon ang bahagi ng libreng sakay ni Kuya. As in, sila ngayon ang mapalad. Buti pumayag sila, ma'am. Ayan. Sige, ay, dito na kayo, ma'am, na.
Opo.
Ayan, yung link ko, Taxi Vlog Victory yung vlog para makita nyo din yung ano nyo.
Thank you po. Merry Christmas.
Ayan, bababa na sila, sir, dito. As in, free ride kayo dito. Thank you, thank you. God bless sa inyo. God bless.
You po.
Oo.
Merry Christmas.
Oo. Sige.
Bye, kuya.
Ayan, bababa sila, ma'am. Ayan. Upload natin sa YouTube channel, sir, ah. Thank you, thank you. Ayan, mga kabayan, sila ngayon ang bahagi ng libreng sakay ni Kuya. Nagbigay tayo ngayon. Andi dito tayo ngayon sa ano, sa may Intramuros. Ayan, tingnan nyo yung itsura ng Intramuros. Ayan, mga foreigner, marami. Maraming foreigner dito. Ayan sila, oh. Ayan yung mga ano natin dito sa Intramuros, mga kabayan. Ayan, maraming foreigner dito, oh. Mga ikot-ikot lang sila dito. Ayan, siguro ano, yung mga nakakanood ng video natin, ng mga nasa ibang bansa, pwede rin po kayong pumunta dito, mga kabayan. Punta kayo dito. And ito yung ano, yung bahagi ng Intramuros. Bagamat ito nabibidyo natin ng sa gabi lang, maraming ilaw, pero ngayon ano, yung andi dito tayo sa dadaanan natin yung simbahan ngayon. Isang simbahan. Bali dalawa kasi ang simbahan dito eh. Ayan. Yung mga gustong pumasyal dito sa Intramuros, pwede kayong pumasyal dito. Para naman maganda dito. Ayan, ginagawa nga lang yung kalsada dito. Yung sinasabing, ayan ang mga foreigner, oh. Ayan. Ayan yung mga pumapasyal dito sa Intramuros, mga kabayan.
Pasyal po kayo dito, mga kabayan, yung mga ano ito, yung Intramuros na isang simbahan. Punta po kayo dito. Eh may ano na sila dito, may food, ay may street food na oh, ayan oh. Ayan. Ayan oh, Intramuros. Ayan. Punta kayo dito, mga kabayan. Ayan, mga foreigner oh, ang dami oh. Ayan. Ayan, may kalesa pa oh, di ba? Ayan, mga kabayan, ayan lamang ang video natin ngayon. Pasuporta lang sa video namin. Maraming salamat sa inyo. Advance Happy New Year.